Dagdag natin to sa ipon natin. Oh, kita nyo, Crowley, Brianna, nakaipon tayo ng...
Ay.
Opa, saan ka pupunta?
Ako? Mangangalakal na ako nak para mamaya may makain tayo. Ha?
Ah, sige po pa. Ingat ka po pag pumunta.
Ah, sige. Ah, hindi ko na makalimutan. Ito pala yun, isang daan lang ang pera ni Papa. Tipirin niyo yan ha. Hanggang maghapon, ikaw nang bahala sa mga kapatid mo ha.
Opo. Opo pa.
Ikaw ang panganay, kaya ikaw ang mag-asikaso sa kanila.
Opo pa.
O paano? Si Papa, ha? Ha, bibi, bye-bye.
Oh, Crowley, Brianna, tignan nyo, mangangalakal na naman si Papa ha. Makakain tayo at hindi tayo magutom. At itong, bin at itong binigay ni Papa sa ating pera, sobra to. Bibili lang tayo ng bigas at ulam natin. Yung tira, ipunin na lang natin. Ano, Brianna? Ano, Crowley?
Oo, kuya, tama ka. Oo, kuya.
Ay, sana dito, makakahanap ako dito ng kalakal. Ah! Aray! Ah! May bote pala dito. Ah! Hindi ko napansin. Ah, may bote pala dito. Malas naman, buwisit. Ah. Ah. Ah, alis na ako dito. Ah. Ah. Malas naman, oh. Hindi pa nga ako nakakakuha ng kalakal. Nasugatan na ako ng bote dun. Paano kaya to? Wala kami makakain ngayon ng mga anak ko. Ay, naku.
Oh, Crowley, Brianna, dagdag natin to sa ipon natin.
In!
Oh, kita nyo, Crowley, Brianna, nakaipon tayo ng two hundred. Mamaya, ibibigay natin to kay Papa.
Opo, kuya. Opo, kuya. Lalabas muna ako.
Sige, Crowley.
Kuya, lalo si Papa!
Ah, ganun ba, Crowley? Nasaan, Crowley? Tara, punta natin si Papa. Opa, ano nangyari sa'yo? Bakit pilay ka?
Nak, natusok ako ng bote dun sa ano? Damuhan? Ay, kaya yan, hindi ako makalakad ng ano. Maayos, napilay ako. Ang masama pa nito, hindi ako nakakuha ng kalakal kasi nga napilay ako eh. Wala tuloy tayo ngayong pera. Wala tayong kakainin.
Huwag ka mag-alala pa.
Bakit?
Meron kaming tabing pera dyan.
Talaga?
Naalala mo ba ba? Yung ibinibigay mo sa aming budget? Yung tira nun, itinatabi namin, iniipon namin. Teka lang pa, kukunin ko.
Sakit. Ako. Ano yan, nak?
Ito na pa, ipon namin. two hundred pesos, pangkain natin.
Opo pa, inipon namin yan.
Ay, swerte talaga ako sa inyo, nak. Bukod sa masinop na kayo sa mga bagay-bagay, pati sa pera masinop din kayo.
Siyempre naman pa. Sino ba naman ang magtutulungan? Eh, pamilya tayo eh.
Sa bagay.